State of the Nation. Nagkabutas-butas habang nasusunog ang trapal na yan matapos ang fireworks display sa music festival sa isang beach resort sa Mati City, Davao Oriental. Nasunog din ang itaas na bahagi ng stage kung saan nakalagay umano ang mga mini fireworks. Mabuti na lang at may naka-standby na truck ng bumbero sa lugar.
Ayon sa B F P, fireworks ang pinagmulan ng apoy. Mali rin daw ang pagkakaset up sa mga paputok. Sa halip kasi na ilagay sa ibaba, inilagay ito sa itaas ng stage. Wala namang nasaktan sa insidente. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang organizer ng music festival.
Isang mag-asawa ang nasawi matapos pagtatagain ng kanilang tauhan sa Pasig City.
Napuno raw ang suspect dahil pinagbibintangan siyang nagnanakaw. Babala po mga kapuso, maselan ang aktwal na video ng krimen. May exclusive report si Emil Sumangil.
Kuha yan gabi ng May thirty habang nag-uusap ang among babae at kanyang tauhan. Bigla itong yumuko na tila may kukunin sa may paanan at hinedlock, pinagtataga at pinagtatadyakan ang biktima. Madidinig pa sa C C T V recording ang pagiging nito na saklolo. Tumakas ang suspect sa backdoor. Doon naman niya inabutan ang among lalaki na pinagtataga rin niya. Ayon pa sa pulisya, inatake rin ng suspect ang anak ng mga amo. Pero nakatakbo ito at nakapagsumbong sa mga otoridad. Nadatnan ng Pasig Police ang suspect sa crime scene.
Natulala siya sa pangyayaring hindi na siya mag-isip pang uh, tumakas.
Binawian ng buhay ang among babae at lalaki. Nagtamo naman ng mga sugat ang kanilang anak bagaman nasa maayos ng kalagayan.
Kinasuhan po natin siya ng uh, double uh, murder at uh, frustrated murder.
Sa investigasyon, lumabas na napuno raw ang suspect na kahera dahil pinagbibintangang nangungupit sa kita ng tindahan ng L P G ng amo.
Sa sobrang galit po.
Bakit?
Ano po kasi, yung lagi po ako napapagbintangan na magnanakaw kahit wala naman po akong ginagawa. Nagsusorry po ako na nagawa ko yun, pero sana po intindihin rin nila yung nar- naramdaman ko. Nasaktan rin po ako.
Emil Sumangil, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Natabunan ng abo ang ilang lugar sa paligid ng Bulkang Kanlaon kasunod ng pagputok nito kagabi. Idineklara na ang state of calamity sa Canlaon City sa Negros Oriental. Mula sa La Castellana, Negros Occidental, may live report si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V one Western Visayas. Eileen?
Maki, aabot na sa mahigit isang libong mga evacuees sa Negros Occidental ang inilikas kasunod ng explosive eruption ng bulkang, Bulkang Kanlaon kagabi. Dito sa La Castellana, nag-aalala man sa iniwan nilang mga bahay, mas pinili ng ilang residente na manatili sa evacuation centers para sa kanilang kaligtasan.
Sa time-lapse camera footage ng PHIVOLCS, kita kung paanong nagsimulang magbuga ng makapal na usok ang Bulkang Kanlaon bago mag alas siyete kagabi. Hanggang sa magtuloy-tuloy ang pagsabog. Nasagap din ang dumadagundong na tunog mula sa pag-aalboroto ng bulkan.
Ay, gaulan. Gaulan na.
Maya-maya, nagbagsakan na ang mga abo sa mga kalapit na komunidad gaya ng barangay Cabagnaan sa bayan ng La Castellana. Inirekomenda na ang pagdedeklara ng state of calamity sa bayan. Bukod sa La Castellana, apektado ng ashfall ang La Carlota City at Bago City. Sa barangay Araal sa La Carlota City, natabunan ng abo ang bubong ng mga bahay maging ang mga pananim.
Grabe gid nga ano eh, yung tapok sa ano, sa, sa bulkan.
Ayon sa mga residente, makati sa balat ang abo at masakit sa ilong ang asupre. Nasa loob ng four kilometer radius permanent danger zone ang barangay Araal. Pero ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum, kailangan ring mag-ingat ang mga nasa labas ng permanent danger zone.
Kailangan nating uh, uh, bigyan ng uh, reminder ang ating mga kababayan sa epekto ng uh, amoy ng asupre at uh, pagbagsak ng abo kung sakaling magkaroon man ng mga pagsabog pa, kasi masama sa tao ang uh, amoy asupre at of course yung uh, abo.
Isa ring banta ang pagbuhos ng ulan sa bahagi ng bulkan.
Kung nasa dalisdis sila sa mataas na lugar at doon ang ulan, pwedeng ibaba nito at magkaroon ng uh, maputik na baha. Depende sa kung mangyayari ay kakayod pa sila sa uh, ilalim, uh, posibleng magkaroon ka ng mga malabnaw na lahar siguro.
Sa ngayon, itinuturing ng PHIVOLCS na isang explosive eruption ang nangyari. Inaaral pa kung may bagong material mula sa loob ng bulkan ang inilabas nito. Nagdeklara na ng state of calamity ang Canlaon City sa Negros Oriental dahil sa epekto ng pagputok ng bulkan. Dumating doon ang G M A Kapuso Foundation para mamahagi ng pagkain at tulong sa dalawang evacuation centers.
Maki, panawagan ngayon ng mga evacuees ang gamot, lalo pat ang ilan sa kanila ay may iniindang karamdaman. Anumang oras, asahang isailalim na sa state of calamity ang bayan ng La Castellana. Maki?
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng G M A Regional T V one, Western Visayas.
Kahit tapos na ang pandemya, kanya-kanyang pag-iingat pa rin ang ilan laban sa COVID nineteen. Nitong Mayo, naitala ng D O H ang kauna-unahang mga kaso ng FLIRT variant sa bansa. May report si Katrina Son.
Si Russell Jose na isang lady guard. Mula noong pandemic hanggang ngayon, laging nakasuot ng face mask. Mas ligtas daw kasi ang pakiramdam niya sa mga sakit o virus kapag may suot siyang face mask. Lalo pa at di pa naman daw tuluyang nawawala ang COVID nineteen.
May kumakalat na naman daw na bagong virus. Saka madali kasi ako makasagap ng ano eh, ubo. Nakakatakot eh, baka mamaya matsyempuhan.
Ang twenty-six years old naman na si Angelique Cabonegro, lagi raw nagsusuot ng face mask. Hindi pa raw kasi siya nagkakaroon ng COVID nineteen at takot siyang madapuan nito.
Para sa akin, napaka-importante talagang magmask. Lalo't na nandito pa rin ang sa hangin yung mga virus.
Iba naman ang pananaw ni Maria Cristina Polo.
Mas mahirap pong nakamask na sa panahon ngayong tag-init. Alam mo na may sipon, may ano, umiwas na lang.
Lagi rin daw siyang may dalang alcohol at sanitizer at agad naliligo pag-uwi ng bahay. Ngayong araw, kinumpirma ng Department of Health na may tatlumpung kaso ng COVID nineteen subvariant na Omicron sa bansa, kabilang ang dalawang kaso ng FLIRT subvariant. Patuloy naman daw ang ginagawang pagmomonitor ng D O H. Nananatili naman daw na low risk para sa COVID nineteen ang mga rehiyon sa bansa. Paalala ng D O H, voluntaryo pa rin ang pagsusuot ng face mask pero dapat gawin ito ng maayos. Lagi ring maghugas ng kamay at umiwas sa matataong lugar. At kapag hindi maganda ang pakiramdam, huwag na lang lumabas ng bahay. Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inilipat muna sa Central Luzon Police Regional Office ang apatnapu't siyam na pulis ng Bamban, Tarlac. Iniimbestigahan sila sa posibleng kapabayaan dahil sa iligal na po- pogo activities sa lugar. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, sasailalim ang mga pulis sa retraining at reorientation. Pinalitan sila ng mga pulis na mula naman sa Tarlac Police Regional Office. Samantala, nakatakdang iapela ni Mayor Alice Guo ang preventive suspension na ipinataw sa kanya ng Ombudsman. Inalmahan naman ng PAGCOR ang anilay paninisi ng abogado ni Guo sa kanila kung bakit sinampahan ng D I L G si Guo ng mga reklamong kriminal. Wala raw kinalaman ng PAGCOR sa pag-i-issue ng mga local business permit at license. Hindi rin daw sila responsable sa pag-iinspeksyon ng mga gusaling wala sa kanilang hurisdiksyon.
Sa kaso ng ni-raid na compound sa Bamban nitong Marso, may mga tao raw ang PAGCOR na nagmo-monitor ng operasyon ng Zun Yuan Technologies Incorporated sa registered address nito sa loob ng compound. Pero wala na raw access ang PAGCOR sa iba pang lugar sa compound na karamihay restricted at hindi mapuntahan ng publiko. Kaya hindi sila makakapag-monitor ng anumang iligal na mga aktibidad doon.
Inagaw ng mga Chino sa West Philippine Sea ang food supply na para sana sa mga sundalo ng B R P Sierra Madre ayon sa A F P. Itinapon pa raw ito ng mga Chino sa dagat. Pero ang pinalalabas ng China, mga Pilipino ang nagkakalat. May report si Sandra Aguinaldo.
Yung pala ilabangan nila. Lako. Wala, wala.
Kalimutan nyo, lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung...
Kinuha nila yung para drop.
Para sa mga sundalong nakabantay sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, ang in-airdrop na food supplies ng A F P noong May nineteen. Pero nang mahulog sa dagat ang package, biglang sumugod ang Chinese vessels para agawin ito.
Kunin yung parachute. Lahi, dalhin sa bahura.
Lako. Sa bahura, bahura. Babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Dalhin niyo sa bahura. Huwag niyo, huwag niyo ipakuha, huwag niyo ipakuha.
Tila naghabulan ang dalawang rubber boat ng Pilipinas at dalawang mas malaking rigid-hulled inflatable boat ng China.
Hey!
Kalaunan, nakuha ng mga Chino ang package pero nang makitang pagkain ang laman nito, itinapon daw ito ng mga Chino sa dagat.
Oh, talian, ano lagat nila.
Taliwas daw yan sa ikinakalat na video ng China na Pilipinas ang nagkakalat sa dagat. Na-recover ng A F P ang ilang food items sa dagat pero karamihan daw ay lumubog at nasira.
They were trespassing into our exclusive economic zone. They interfered in a legal operational resupply mission. Their narratives is that they do the blocking because of construction materials. They have zero common sense.
Reklamo pa ng A F P, lumapit ang mga Chino ng five to ten meters sa B R P Sierra Madre. Kitang-kita yan sa video na kuha ng sundalo sa barko. Sa kabila ng sobrang paglapit ng mga Chino, hindi raw totoo ang sinabi ng China na nanutok umano ng baril ang mga Pilipino sa Chinese Coast Guard. Gayunpaman, may rules of engagement daw na sinusunod ang mga Pilipinong sundalo.
Linabas lang nila just to get ready in case something happens na dahil napakalapit na eh, no?
Nagpaliwanag din ng A F P kung bakit hindi nila agad isinapubliko ang nangyari.
We are normalizing the R O R E missions. It is at the level of the command of Western Command. So we don't have to highlight any successful R O R E because, again, it's a normal activity.
In the past, the, the airdrop was very successful. But this time, Uh, we don't know what came into the minds of uh, the Chinese Coast Guard.
Ang Chinese Foreign Ministry tinawag namang iligal ang aksyon ng Pilipinas laban sa China Coast Guard sa supply mission. Wala pang pahayag ang ating Department of Foreign Affairs kung anong hakbang ang gagawin nito. Inulat din ng A F P na nagsagawa ang People's Liberation Army ng China ng military exercise sa Sabina Shoal.
The conduct of an exercise is unauthorized under UNCLOS. It's not allowed.
Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Teaser ng upcoming Kapuso Murder Mystery Series na Widow's War, inilabas na. Mga bida nitong sina Bea Alonzo at Carla Abellana, pasabog bilang Brides in Black. Sandara Park namasyal sa Bohol, kasama ang Cinderella and the Four Night star na si Jung Il-woo. South Korean girl group na Red Velvet, maglalabas ng mini-album ngayong buwan na bahagi ng kanilang comeback.
Kung saan ka masaya, dun ka na makakalaya ka na.
Sumaya single ni Josh Cullen ng S B nineteen, trending!
Kapag naiatid ka, di na kita susunduin.
Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Napahinto sa kalsada ang driver na yan sa South Africa nang namataan ang unti-unting paglapit ng higante at madilim na sirkulasyon ng hangin. Sabi ng driver, animoy buhawi ito na may tinatangay na debris.
Ibang video, kita naman ang malaembudong hugis ng hangin. Hindi bababa sa labing isa ang nasawi at nawasak ang ilang gusali sa matinding sama ng panahon. Naunang nagbabala ang National Weather Service kaugnay sa matinding pag-ulan at posibleng pagbaha.
Bakas ang iniwang kasaysayan ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo, mahigit tatlumpung taon na ang nakararaan.
Sa mga bakas nito, umusbong ang napakagandang tanawin. G tayo sa tinaguriang Beautiful Disaster sa report ni Ian Cruz.
Mahigit tatlong dekada na ang nakalipas noong sumabog ang Mount Pinatubo. Pero patuloy na gumagawa ng ingay ang bulkan dahil sa ganda nito. Beautiful disaster kung maituturing. Bago marating ang Pinatubo Crater Lake, daraan ka muna sa Lahar. Mula Capas, Tarlac, kailangan munang sumakay ng four by four truck.
So going to Mount Pinatubo, kailangan sumakay ng four by four ride, which will take one to thirty minutes. Ang ganda!
Sa daan pa lang, sulit na ang view dahil sa bakas ng naiwang lahar. Hindi iindahin ang init ng araw. I G-worthy kasi ang madaraan ng Toblerone Hills o mga burol. Pagdating sa paanan ng bundok, kailangan pang mag-hike. Maraming ilog na madaraanan. Sakaling magutom, machichempuhan mo naman sa pag-akyat ang mga katutubong nagbebenta. Ang pagod sa mahigit isa't kalahating oras sa pag-akyat, mapapawi dahil sa ganda ng Crater Lake. Ang Pinatubo, lalo pang pinaganda ng panahon, kaya kung mapunta sa bulkan, hindi ka mag-aatubiling ito ay balik-balikan. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.